You know, good morning, good morning sa lahat. Bali, today di tayo nakapag-training ng ibon, di tayo nakapag-toss kasi kita nyo naman yung kalangitan. Okay naman sa loft ito, mga ganyan. Pero madilim eh, pahinga muna. So, ginawa natin is, dito muna sila sa ano natin, tambay cute, yan oh. Tambay cute muna yung mga warriors dito. Yan. So, good news dahil naging ano pa sila ninety-nine na ibon. Yan. <laughs> May mga bumabalik pa. Mga bumabalik na ano, tawag dito, ah, mga naiwan ng mga nakaraan. Yan. So, tingnan natin kung makakasurvive pa sila sa susunod na race natin. I mean, na uh, training natin. Yan. Tingnan natin, baka bukas ni Ama. Kasi si Ama, ang aga nagigising. Nag-text sa akin si Ama, ano ba, magpapaloplay ba tayo? Sabi ko, hindi, pahinga muna yung mga ibon. Kasi, four days yata, five days, sunod-sunod yung ano natin. Yung road training natin. So tara, let's go. Silipin natin itong mga ito. Yung mga ibon. Yan. So may mga ibon ako rito nakikitang ano, uh, naglulugon pa rin talaga yung ulo. Hindi ko alam kung bakit. Wala naman tayo binabago sa patuka natin. Wala na, lahat naman ano, tawag dito, same naman ng routine na ginagawa nila. So siguro mga late hatch talaga yung mga naglulugon na yan. Tulad na ito, tignan nyo, ito. Yan oh. Yan, yung ulo na yan oh. Yan. So, ewan ko lang. Pero yung iba, ano na eh, bihis na yung iba talaga. So, ito na lang yung mga ibon natin, ninety-nine. Yan oh. So, ano na sila. Grabe, ang ganda na ng mga uwian nila. Habang dire-diretso yung ano natin, tawag dito yung training natin, mas gumaganda yung mga uwi nila. So, today lang tayo napahinga dahil pangit yung ano natin, yung weather natin. So, ganyan siya buong maghapon. At bukas, medyo babagsak ang ano, ang ulan. Kaya pahinga muna. Ito, ganda oh. Ito si Poknat. Yan. Poknat to ni Ate Mai. Ganda na oh. Shoutout kay Ate Mai. Ayan. So, pasensya na sa mga di ko nababanggit madalas kasi nga di ko naman kabisado talaga yung pagdating kasi sa mga blue bar, mahirap manghula eh. Ito, kilala nyo na to. Ayan. Ano yan? Uh, Jax yan. Kay Noy Pilop. Ayan. Ito naman, kaya na to. Kung di ako nagkakamali, dalawa eh. Hindi. Kundi kay G P S, kay Ate Mai. Sila lang may puti rito. Yep. Tapos ito naman, kay ano to, kay Junel. Ayun o, kay Junel. Junel. Ayun. Alright. So ito yung mga ibon dito. Ano lang, ah, tawag dito.
<laughs> Ano na yung mukha ko ah. Yun naman kay Kuya ano yun, kay Kuya Winston. Nag-iisang ano, nag-iisang red check na purong-purong pula. Yan, mga ganyan no. Kay Kuya Winston yan. Okay. Tapos, ito pa, yun oh, mga ganda tignan pag mga ano no, red bar, red bar no. So, ano tayo tawag dito ah. Meron akong ano, naiisip na <laughs> medyo kakaiba kasi bihira itong mangyari sa One Loft Race. Yung ano ba, tawag dito ah, puro red naman yung mga, kasi kadalasan puro grizzle eh, mga off-color grizzle, mga ganyan. Pero, yung naiisip ko naman na medyo magiging kakaiba tayo, meron tayong magiging special race for next year. Kumbaga ano yun, ah, karera ng mga pula. So yung magiging trophy nila, na order ulit tayo sa Pilipinas ng ano, ng red na ibon, yung trophy. So gusto ko sanang itry yung mga gantong kulay, yung mga ganyan, oh, yan oh. Di ba? Yung mga pula ba? Parang maganda yung kakalabasan nun, ha? Like karera ng mga ano, pulang ibon. So merong ano, tatawag dito. Merong red bar, red check, opal. Yung mga ganyan, pwede opal. Basta may ano, yung ganito, di ba? Pwede yan, yung ganyan, no? Basta may brown. Yan, maganda yon, mga ganon. Ano yun, ah, special yon. Kumbaga, iba yung activation natin sa sa pula. So, parang gusto kong mangyari, ano, tawag dito, medyo maiba naman. Kumbaga, parang may sideline tayong special race. Ewan ko lang, ha. Sa mga may gusto, comment lang kayo kung maganda. O kaya, P M tayo kung magandang ano yun, ah, tawag dito, ah, idea para sa mga ano natin, ah, sa next year. Pero ah, tatanggap pa rin tayo ng regular color tulad ng mga blue bar, checkered, pero iba yung ano nila, activation. So magkakaroon lang tayo ng special race na ano, na race. I mean, sama-sama pa rin naman silang lilipad, pero syempre kunyari ah, ikaw yung unang pulang umuwi, ikaw yung first place sa, sa ano ah, sa race ng mga pula. So pwede silang opal, red, red bar, red check, mga ganyan, o kaya brown. Basta ano, ah, may pula. Hindi, pero yung grizzle, mga ganyan, ah, hindi sila kasali sa pula. Tulad na may puti, hindi sila kasali. Basta ano lang, tatang, ah, tawag dito yung sa special race is yung mga red, opal, ha, ah, tawag dito, ash ba tawag na ito, yung ganyan kulay, oh. Yan, ayun, ganyan, oh. Di ba? Kasi para sa akin, parang ano lang, ah, Nakikita ko lang sa ano ko lang <laughs> sa tag dito, nakikita ko sa imagine sa ima, ano ko tag dito, sa pag-iisip ko, ano tag dito, ah, parang nakikita ko lang na ano, na parang napakagandang tignan kung mas maraming pula, di ba? Maraming red, di ba? <laughs> Magkakasama sila. So tignan natin. Ngayon na uh, ano lang tayo, masid-masid lang tayo sa mga ibon. Tignan natin kung meron silang something para ano, magbibigay tayo ngayon ng mani. Ayan, mani. Ito na, ito isa sa mga pinakamal, ito yung first place kahapon, no? Ayan, oh, yung grizzle na yan. Yan. Alright. So, sa may mga ano, suggestion, sabihin nyo lang ako kung medyo maganda yun, di ba? Ano yun, ah, special race yun. Ano pa rin, kasama pa rin sila ng mga blue bar, checkered, mga ganyan. Pero syempre, mas maganda kung meron naman tayong ano, something, ano, ah, parang iba, di ba? So, yun yung mga magiging plano natin. Ayun, no? Tingnan mo, ang ganda na ito. Ang ganda na nila tignan pag marami silang ganyan, no? Di ba? Ano lang naman, tawag dito, uh, maiba-iba naman. <laughs> Na ano ko, balance pa. Tapos, uh, abangan yung mga pagbabago rito. Yung mga kahoy na to, mga ano, gigibahin ko to eh. Ito, panibagong ano na naman, gawa. Dito naman tayo, pag ganun, pag ganun tayo. Yan, pag ganun. Tapos, para yung truck natin doon, ilalagay sa pintuan na yan. Kumbaga, basketing dyan. Kumbaga, meron, sila, meron silang ano, uh, merong access papunta doon sa training box. I mean, sa, sa trailer kasi pinaplano kong kumuha rin ng trailer in the future para naka-trailer na lang sila, hilahin na lang sila. So, kahit gamit natin yung truck, pwedeng hilahin ng S U V nila ama. So, walang problema. Kasi pag truck lang, medyo nagiging ano tayo eh, tag dito ah, medyo nagiging pahirapan eh. Pag may something na nangyari sa isang kotse natin, lahat damay. Pero kung naka ano tayo, trailer, uh, kahit sino pwede nang humila. Di ba pwede tayong bumiling kabayo, panghila natin doon, di ba? <laughs> Hindi, joke lang. So yun nga mga kaburo ko to, bali, today, di sila lalabas. Ano lang, uh, masid-masid lang. Yan, hindi ko alam talaga bakit ganito. Tingnan nyo, bigyan nyo ako ng idea. Ayan oh. Bigyan nyo ako ng idea bakit sila nagkakaganyan. Dahil ba sa weather nagpalit? O late hatch? Hindi ko alam eh. Ngayon lang ako nag, nagkaganto dahil pag ako nagbe-breed, like mga gantong man talaga, lahat sila base na. Yan. Pero ang maganda dyan, maganda naman yung pinapakita nilang liparan, uwian. Yan. So, nasa ano na ulit tayo, ninety-nine. Uh, malayo-layo pa yung pagsubok natin pero dire-diretso. Ang maganda rito, nasa forty miles na tayo ngayon. Uh, isa pang balik doon, forty miles ulit. Tapos sa abante na tayo. Tingnan natin kung anong miles yung next na station natin. Tapos, uh, mag-activate na tayo soon. Yan. Para dire-diretso na. At saka pinaplano ko is baka maging ano lang tayo, ah, Three race lang tayo this year. Yan, yan ang isa sa mga inaano ko ngayon, tinitignan ko. Three race lang tayo ngayon. Siyempre, uh, tawag dito, ma, yung December, mabilis na lang yung matapos eh. Para din na tayo umabot ng next year. So, ano tawag dito, ah, pinaplano ko pa yan. Tapos next year na lang tayo babawi. Kasi nga, alam niyo naman, marami tayong pinagdaanan ngayon. Sobrang dami natin pinag ano, kaya sobra tayo na late. So ayoko na sanang umabot to ng next year para ano tawag dito, kasi marami pa tayong gagawin ulit. Dahil gagawa ulit tayo ng ayusin natin eh. Para ano eh, kasi itong taon na to punong-puno ng ano eh. Amazing ano eh, tawag dito ah, surprise problem. Kumbaga, isa sa mga nagpapatibay sa atin. Ito, ganda oh. Isa sa mga nagpapatibay sa atin na mas lalo pa natin galingan. So, kailan lang ulit tayo naging active dito dahil ang tagal din natin nawala. So, yun nga yung mga plano natin. Baka three race lang tayo. After activation, three race. Kasi alam nyo naman na uh, di naman ganun kalaki yung mga bubuo natin dito sa activation natin. Pero ang pinakamaganda rito, uh, labanan to ng mga Pilipino. Yan. Maraming maraming salamat kagad sa lahat ng mga sumuporta. Yan o. So, tingnan natin mga kabro ko to. Uh, three race lang tayo siguro talaga kasi alam niyo naman December maraming ano, maraming magiging tag dito, busy na naman. Alright, so ito yung mga ibon, kalmado lang. And then hindi sila lilipad ngayon. Then bukas di rin sila lilipad dahil tawag dito. So depende bukas kasi tawag dito, ah, uh, malalaman pa natin bukas kung ano yung panahon. Ayan. And then bago tayo bumalik ulit sa forty, magtotos muna tayo ng malapit. Tapos forty miles. Tapos dire-diretso na. Alright, so yun nga mga kabro ko to. Good luck at marami marami salamat sa lahat ng mga nagtiwala at patuloy na sumuporta. Abangan nyo yung magiging plano natin for next year. Hindi, marami marami salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala uli si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out, let's go!